No,
Pasuri at saka ano, inuri ko na yan dun eh, pero test mo na lang uli. Uri ko eighteen K. Okay lang ano? Video ko, pang-vlog ko rin sa YouTube.
okay lang.
Okay lang. Para pag may magbebenta, at least alam dito.
Kuya, may photocopy kayo?
Opo, meron.
Ano yun, abo ng sigarilyo?
Oo. Pag eighteen, kailangan hindi mawala.
Ah po, hindi siya mabubura.
Yan, alcohol lang. Ayan. Hindi naman nawala. eighteen.
Ano yun, tubig yun, tubig. Ah, sa akin, pinapatuwang ko rin ng asido eh.
Ah. Pwede naman po yun.
Anong uri po niyan?
eighteen.
eighteen K, okay.
eighteen talaga.
Sabi ng customer ko, fourteen lang, fourteen K lang eh. Kaya lang, nag-video ako, tinuruan ko siya eh.
Ah.
<laughs> Paano kung anong timbang niyan? Para papakita ko rin sa kanya. Ah,
Okay.
ilan? Pindutin mo yan.
Point eight.
O, tama yung sabi niya, point eight. Okay. eighteen K siya, tapos point eight. Wala pa isang gramo.
Pa-compute ako rito. Ah, one nine. Pwede, sige. Ah, binibili lang sa kanya ng one five eh. Eh di pwede na. Sabi ko, sige, hatid ko na lang yan doon. Daling ko na lang. Magkano per gram? Ah, ah, yun yung ano, per gram niya. Hmm, sige. Hmm. Paano ko ng resibo? Para pakita ko, bukod sa video. <clears throat> Okay. Okay po, thank you very much. Ayan, one nine. Ayan yung shop nila. Kapag marami gusto nyo may bibiling kayong mga relo, ayan. Marami ritong binibentang relo, mga original. Ayan, mga orig. Watch repair. Okay guys, sige, uwi na ako. Taon-taon ko na yung motor. Bali ano te? nine thousand. Oh, nine thousand? one nine. Gabono pa yata pa ako. Grabe naman yun.
Nabili ng tatlong libo.